Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Pinuntahan nga nitong si Rigor ang kanyang dating kaklasmates nung college pa lamang sila at kasabay niya nga itong pumasok sa serbisyo at dito nga ay humihingi siya ng tulong upang makahanap nga ng trabaho at nagbakasakali nga siyang matanggap siya at maging instructor nga dito sa agency nga ng isa sa nagmamay-ari. Ngunit dito nga ay pinuntahan at uh, ipinakilala nga itong si Rigor Dimagiba dito nga sa boss ng kanyang kaklasmate at dito ay nagpakilala itong si Rigor at naalala nga ng may-ari ng agency nang magpakilala siya bilang isang si Rigor Dimagiba at dito nga ay naalala ng may-ari nga ng agency ang lahat ng kalokohan niyang pinaggagawa niya at dito nga ay sinabi sa kanya na dito rin pala ang bagsak mo at alam ko ang lahat ng ginawa mo tungkol nga kay General Pacheco na binugbog mo, na hindi mo ba alam na ang uh, binugbog mo at sinaktan mo ay mataas na general at ngayon ay alam ko na ang tunay mong pagkatao na isa ka rin pala nga baluktot. At dito ay hindi nga agad nakibo itong si Rigor, ngunit nagpapaliwanag nga siya, ngunit hindi nga siya pinagbigyan at dito naman ay talaga nga pinahiya siya ng may-ari ng agency dahil sa kanyang kalokohan, kung kaya't ngayon ay depressed na depressed ng lalo ito ngang si Rigor na hindi niya na alam kung saan pa siya maghahanap or papasok nga ng trabaho dahil nga sa isang pagkakamaling nagawa niya nung bugbugin niya itong si General Pacheco, kaya't ngayon ay napahiya siya sa agency na kanyang a-applyan sana upang magkaroon muli ng trabaho. Kung kaya't dito ay maiisipan na ni Rigor ang hindi maganda. Kaya guys, napakarami pa po nating mga dapat abangan dito nga sa susunod na episode ng F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!